So, mayong buntag guys, no, sa inyong tanan, sa inyong lahat, mayong buntag. So, nandito na naman tayo ngayon sa Buraotan upang mag suroy-suroy, mag-update kung ano na naman ating mai-vlogs, kung ano na naman ating mapakita sa inyo. So, ayan na guys, samahan nyo ako. Ulan tayo kuya. Ano, ano po to kuya? Tingin niya.
Pang-blower po, ay, pang-blower po yan, ma'am.
Ah,
Sa igaan. Ayan.
patingin nga daw. Magkano naman?
Bago yan, ma'am. Ayan, oh.
Magkano po mga ganito?
Bali, ito, bigay ko na ng two hundred hanggang pa na lang, ma'am.
two hundred?
Opo.
Gumagana pa to?
Opo, gumagana po yan, ma'am. Kahit testing nyo po. Huwag niyong bayaran pagka hindi gumagana.
Ah, gumagana pa to guys. So, two hundred lang. Kompleto pa lahat. Nakalambitin ang charger. Ayan. Bakit kuya, ano? Dito ka lang talaga ang pwesto mo?
Oh, dito lang ako, ma'am.
Ito. Ito ano po to?
Ito po yung painitan ng tubig po, ma'am.
Ah, painitan ng tubig yan. Magkano naman ganito kuya?
Ah, three hundred hanggang two fifty po, ma'am.
three hundred guys. May tawad pa. two hundred fifty na lang daw, sabi ni kuya. Ano to kuya? Sikanhan?
Hindi, bago po yan, ma'am. Ayan.
Ay, touchscreen.
Oo, bago. Oo, ayan.
Ah, touchscreen, touchscreen. Di pindot-pindot lang gani, no?
Oo. Ito po yan, ma'am.
Ah, ito ang anuhan.
Bago po yung saksakan niyan, ma'am.
Mm-mm. Uy.
Ah, bumili ako nito para ma malaman nila pong test ka. Bago.
Oo.
Kasi pag di magbebenta po tayo ng medyo hindi umaandar dito, wala. Mawawala tayo ng customer.
Oo.
Kaya,
Pero alam mo, kung hindi lang tumabigat, kung hindi lang ako magba-vlogs pa, gusto ko sana to.
kagaya nito, ma'am, tulad na sinabi ko, kinuha po ni ma'am, nagpaparking po dito, ayan.
Ha? Ano po yun, kuya?
Smoker po, ma'am. Ito, pin- kinuha po ni ma'am Maga. Ayan po, nagpaparking, ayan.
Ah, binili na po yan?
Nabili na po yan, ma'am. Mura pagkabigay ko sa kanya lang.
Magkano?
two fifty, ma'am.
Eh, sayang, dapat sa akin na lang.
Wala, ma'am. <laughs>
Ay, wala na ganyan, kuya.
Pagka meron po, ma'am, may babakati ko sa inyo.
Oh, guys, mura lang nga dito si kuya magbinta, no? Ang mumura lang talaga. Sayang, hindi ko lang talaga naabutan, no? Kasi medyo traffic sa umaga.
Oo. <laughs> Ba bago pa po, tingnan mo, ladyan na lang, panalo na po.
Maganda sana yan kasi medyo magaan lang bitbitin, no? Mm. Oo, talagang panalo. So, kanina marami po kayong dala, kuya?
Ah, medyo konti lang po, ma'am eh. Konti lang para kasi meron ako rin T V doon, yun lang, hindi ko nadala kasi umuulan po, ma'am, dahil sama ng panahon.
Oh. Oo nga, medyo masama kasi ngayon ang panahon, guys, no? Ah, ano, May May nineteen.
Oo, may
Oh, May, May nineteen. Kaya medyo masama ang panahon. Nakita naman ninyo, oh, makulimlim. Ang dating doon, makulimlim.
makulimlim.
So, daghan salamat, kuya.
Ah, sige po. Thank you po.
Oo. So, mag-iikot na nga tayo ngayon dito. Ang paninda po. O, oo nga. Parang medyo masama po ngayon ang panahon. Sige, daghan salamat, kuya. So, ito, iikot na nga tayo ngayon dito, guys, no? So, iyan, maputik na naman ang daan. Mm.
Putik-putik, magtag-ulan na nga talaga dito siguro. May nineteen, ganito ang ganap ngayon sa Buraotan. So, may mga customer na sila dito. Hmm? Ito, parang bola. Oy, kakaiba naman to, bola. Nung sinasabi, bilog ang mundo. Magkano ganito po, kuya? Ha? one fifty? one hundred fifty, guys. So, yan, pwede pang display na lang sa, ano, sa lamisa, sa inyong kwarto.
Patawagin ko kasama ko.
Magkano naman to, kuya?
three K. Bago gulong.
Wala ka na, wala eh.
three thousand?
Wala nga lang yung mga ano, puro bago.
Oo.
Ito yung bala ko dati, oh.
six K bago niyan.
three thousand daw yung bike na to.
Oo, di bale.
Ano yan? Al alloy?
Hindi, baka.
Ah, bakal lang. Mm.
Morning, ate.
Morning.
Wow, babuenas na.
Eto guys, oh, medyo maliit lang siya.
Ayan.
Ito yung tatak.
Di ba dinala ko gumulong? Kami sa kanya,
Bago gulong, interior.
Bago daw ang gulong. Bakit ang mahal naman?
lalim.
Eh, ito, isang libo na yung paggawa niyan eh. Isang libo na yung gulong, tsaka ano, yung labor pa.
Mm.
Bale yung gulong, nagbayad ako isang libo.
Tapos, palagay mo, mabenta kaya to ngayon?
Eh, pag oo, eh, kung tatawad siya kahit two five, bibigay ko.
Oo nga.
Mura na yan. Bago yung gulong eh.
Ba, ah, mataas yung upuan, no?
Hindi, pwede ba ba yan?
Ah.
Diba?
Ayan guys, oh, three thousand lang daw yung bike ni Kuya Joel.
Kahit two five.
Pwede daw to, to five.
two five.
Oo. Sinong helmet yan?
Akin, two hundred.
Sa'yo din to? Ano to sa
Hindi, nakuha lang yun sa tao, sa tao lang din.
hmm? two hundred?
Oo.
Oh. Ito, two hundred na lang daw. So, pag mag-ulan dito, kuya, saan kayo mag mag-display?
Wala, lahat siya, malinis yan do.
Wala na, wala kaming pagkain.
Ah.
Dito lahat. Tapos dito, walang tao.
Mm.
Namigay ka sa arangke ng ano ah.
Na?
Sa, hindi, namigay siya ng pera.
Sticker?
Magkano pinamigay mong pera doon?
Ah, ganyan.
Yung pala, oh.
Sa, sa arangke.
Secret. Ah.
Baka naman, may natira pa dyan.
Nagkagulo, pinagkaguluhan siya eh.
<laughs> Oo nga. Hindi, ganyan ako. Minsan naman, mag-share tayo ng blessing sa yung karapat-dapat na eh, ano. <laughs>
Sumusuka.
Yatay talaga to si kuya. Si, ito, lutuan to siya?
So yan, kay Alden yan.
Un- anong iluluto? Musta?
Mabuti, andun si Missus
Ano, ito na naman tayo guys. Nakita-kita na naman tayo dito sa Carmen.
Shoutout na lang.
Ganito ang buhay namin ngayon.
Kaya nga eh.
Ay, thank you Kuya Joel.
Si Alden, ako ba
Ah.
Alden Patrimonio?
Oh, Alden Richards yan.
Alden, akala ko Alden Patista na eh.
Ah. <laughs> Si Kuya lagi tong artista sa vlogs ko.
Ayun naman.
Oo.
Always present.
Oo.
Update lagi yan. Wala pa yung misis niya eh.
Nandun.
Ay, iba kasama niya, nakita ko.
Andyan si ate.
Ganon.
<laughs> Patay tayo dyan.
Patay tayo dyan. Gulpi tayo.
O sige, dito muna ako.
Sige, sige, Ate Gaga, dito muna kami.
Mm-mm. So, ayan nga guys, no, patuloy tayo mag-ikot-ikot ngayon dito. Para naman kahit nasa bahay kayo, makapamasyal kayo dito sa Carmen Planas.
Ka na.
Oh, mag-shoutout naman kayo dyan.
Oh, shout out. Shout out, shout out.
Oh.
Magandang umaga, magandang umaga.
Kumusta? Anong paninda? Buti walang sounds ka ngayon.
Marami tayong paninda yun, oh.
Oh. Eto guys, maraming paninda sila si Kuya.
Thank you, Danny.
Dito, mga brand new naman to dito ang paninda nila, kalimitan, no? Hindi sila second hand. Oh. Sa kas- kasalukuyan, hindi tayo ngayon copyright kasi hindi sila nagpapatugtog. Ito guys, ah. Mm. Kuya, ano ba to kuya?
Ah, uh, ano, welding.
Ah, pang-welding pala to siya. Yun nga, wala nga tayong alam. So dito ang kalimitan dito, paninda nila ni Kuya ay gamit sa mga construction.
Mga brand new lahat po yan, mga brand new po lahat.
Mm-hmm. Tapos dito naman may mga barina naman, oh. Ito kuya, kalimitan sa mga barina mo, magkano?
Ayan, ah, uh, one eight fifty yan, bigay ko one five na lang yan. Sunset na yan, package na yan, yan, yan.
Ah, oh, ito lahat po, bibigay daw ni Kuya ng one five na lang lahat.
Package na yan, yan. one five. Yan, lahat ng gamit niya.
Isang set na po to guys, oh. Mura na dito. Yan. Dito sa Buraotan talaga na pwede kayong tumawad kaysa naman doon sa mismong pwesto, no? Yan, marami mga customer ngayon. Daghang salamat, Kuya.
Po.
So, magpapatuloy naman tayo dito, mag-ikot-ikot.
Hi, ma'am.
Hello, Kuya, kumusta?
Good morning, ladies and gentlemen.
<laughs> Maayong buntag sad sa imo, ha? Oy, nganong gamay na lang ang paninda?
Wala akong paninda, ma'am.
Oh.
Kaya lang hinihintay ko.
<laughs> Konti na lang paninda si Kuya ngayon dito, no?
Oo nga, wala nga din. Wala akong paninda makuha.
Magkakape kayo?
Nakakarating lang.
Magkakape daw sila. Ano to siya, Kuya?
Sa ano, wifi.
Ah, sa wifi. Oh. Magkano naman ganito?
Ayun o, oh, one fifty ganun.
one hundred fifty.
Wala yung mga bag ko kanina, may bumibili ko, naubos na, wala ako.
Ah, naubos na.
Sampu-sampu lang naman.
Hindi, hindi ako pwedeng ganito, Kuya, kasi baka mapagkamalan akong kumadrona, yung magpapaanak.
<laughs> Hindi tayo. Hindi tayo dyan.
<laughs> Ay, itong ano mo, ito.
Ito, yung wako walkie-talkie.
Buhatin mo nga daw, kuya. Na ano na ba yan? Gumagana din.
Hello, mga tao, mga kabay ko! <laughs> Bilib ako sa kulay ko. Ako ay Pilipino.
<laughs>
Kung maitim mo maputi. Meron naman kayo manggi.
Tuloy pa rin.
<laughs>
Magkano ang ganyan, kuya?
Ito, mga three fifty ganyan.
three hundred fifty, pero gumagana pa yan?
fifty, oh. Oo, bago. Kaso nga lang, walang battery. Ang walang ba...
Anong battery niyan?
Oo. Yung malaki. Ayan, oh. Bago yan, oh.
Ah, malaking battery gaya sa radio.
Ah, pwede rin dito pala, may charger ito.
Mm-mm.
Wala.
So, ayan. Masaya pa rin si kuya kahit konti lang ang ano.
Malakas din. Pwede record, pwede hindi record.
Ah, magkape kayong dalawa. Hati kayong dalawa magkape. Ito, may ano, may kalanat. Detach-touch na lang to. Gumagana pa kaya to? Kaso lang, ito ay namimili ng ano, namimili ng kaldero. Ay, ate, magkano po dito sa imong kalan? Oh, three hundred lang yung kalan nila. Hmm, dalawa pa to.
Binablog mo kami, hindi naman kami nagkakapera sa inyo.
Hindi naman kita. <laughs>
Hayaan mo lang. Para, para sumikat kayo.
Oo.
Kailan sumisikat kami, hindi kami sumisikat.
Ay, hi, kuya. Kumusta para ngayon lang kita nakita ulit?
Eh, ano, may mga paninda kasi ako sa
Ay, sa Quiapo.
O, sa may kami.
Ah, one time, by, ano, dadalawin kita doon. Sige. Oh, super kalan dito, guys, oh. Ito, ito, ma, ay,
Oh, Biagran!
seven hundred fifty, pero may laman na siya.
Biran lang.
Ito, may laman na siya, guys, oh.
Ano budget mo tol? Pamasap ka?
Mm-mm. Dito, madami pang, madami kalimitan din, may mga, ano, mga bag, mga sapatos. Mm-mm.
Yan, i-vlog mo para yung mga murang paninda nandito.
Oo nga.
Para dayuin sila.
Oo, maganda nga yun. Alam mo, maganda nga yung, yung mga ano, may-ari nagpapa-vlogs kasi syempre para napupuntahan dito sa mga customer.
Okay lang.
Oo.
Ilaya. Ay, Planas.
Oh, dito lang sa Carmen Planas, guys, no? Mm-mm. Ito.
eight nine.
Ito, magkano po mga ganito mo? eighty. Magkano daw yan, kuya?
three five.
three thousand five hundred ito, oh.
Ay, binigay ko na two five. Buwi naman.
Ah, two five na lang?
Buwi naman, oh, eh, Taas ang kikit.
Oo, maganda dito. Mm-mm. three five binigay ng ano. So, pwede sila GCash dito magpabayad, guys, no?
Pwede Gcash ang bayad. Through Gcash, payment.
Ah, ah.
Dito marami mapagpilian din ng mga cellphone. Yan. Tinataob lang nila. Saka ha guys, ha, nas, sila si Kuya, nasa vlogs yan, kaya legit ang kanilang mga paninda. So ito Kuya, may mga warranty po to.
Oh, habang nabubuhay ko.
Habang nabubuhay daw ang warranty.
Oo.
Niloloko lang tayo. Tayo, ilang warranty? Ah, ang warranty dito. Oo. Warranty dito guys, three weeks, one month. Hindi yun si Kuya na sabi habang nabubuhay. <laughs> Ito lang yan ang pwesto nila guys dito sa Carmen Planas, no? Tsaka may mga pwesto si, si Kuya do, doon, pupuntahan ko nga para mai-vlog.
Oh, may balot tayo.
Ha?
Pansurvey.
Ka, aga naman yan Kuya.
Oh.
Balik kayo balot. Murang-mura lang. Mura lang.
Oo. Balot. Ano yan? Luto na po yan?
Opo, na po na. Baka gusto niyo
Oh?
Mabilit yung vlog mo.
bumili.
Luto na daw yan.
Lupenoy namin.
Oh, walong peraso, singkwenta. Mainit pa.
Mainit pa po. Pati po balot namin. Mainit po.
O, ito, four pieces, fifty-five.
Ilan po yan?
Murang-mura na. Sobrang init pa yung balot nila dito.
Itlog na pula po namin. Nag-iinit din kami rito.
Magkano yan, bali ano?
Ah, ibig sabihin, ibig sabihin na ano, pwede pala ang balot sa umaga.
Opo, opo, pwede.
Ah, ka,
Wala pong gabi.
Bali one ten.
Gabi't umaga po, pe, ano lang.
Oo.
ah, mag-ikot pa tayo para daghan ang inyong makita karon. Mag-ikot-ikot tayo. So, dito naman, oh. Mga gamit pang construction dito, no? So, dito naman tayo. Normal pa rin dito, guys, oh. Nagdi-display pa sila. So, umagang umaga, nag-display pa sila, no? Ay, si tatay naman, oh. Ano yun? Ano daw yan?
Ibenta ko, te.
Hmm. Dito, mga gamit pa rin sa bike.
Talo ka pa ng ano. Pili mo sa akin ng four thousand.
Ay.
Hello guys! Welcome to vlog!
<laughs> Nako, niloloko ba daw siya? Ha?
Papanoorin ko.
Ay, na, ah, <laughs> salamat.
Salamat po.
Ano lang po to sa YouTube po yun? Ito.
Add natin.
Ha? Isi-search lang niyo sa, sa YouTube po. Ganggang po. Ganggang kay Bisaya ko. Ah, ah.
Ito na agad.
Ah, <laughs> hindi tayo maganda. Wala tayong magandang mukha, kuya.
Upload nyo na agad yun, eh.
Opo, bukas.
Bukas ko na to.
Oo.
So dito pa nga, nagdi-display pa sila.
Iba to? Ay, yan yata.
Hmm, dito tayo.
Ante, may barya ka?
<laughs>
B B M ka ba? Ha?
Pa?
Yes.
Ano po to sa, sa YouTube po, kuya? Hmm, ang cute naman nito. Oh, pera nalaglag na.
Napalitan ko fifty.
Dito tayo. Hmm, ito wala pa masyado kasi nagdi-display pa sila. Sukli ko. Dito naman tayo mag-ikot-ikot. So, traffic na naman tayo dito guys, oh. Oh, may mga kaldero pa rin. Oh, wala na, hindi na tayo makaalis. Ang cute. Pumikit lang kayo, oh.
Yung ano,
Oh.
Bedra niya, bedra.
Mahiwaga daw. Anong, anong, ano nila.
Para wal meron kayo. Makikiraan po.
Bedra niya, bete, bete, oh.
Ayan, lahat ng klase, twenty twenty.
Bedra niya, bedra lahat ng klase. Bete, bedra, bete, bete lang, ha. Walang kukura, bete, bete.
Gamitan sa bahay.
Bedra niya, bete lang lahat ng klase. Speaker wire. Okay, speaker. Ah, bete, bete lang lahat ng klase.
Makulimlim ang panahon, no? Guys, so makulimlim, parang uulan na dito. Hmm, traffic na talaga. Etong electric fan. Nako, hindi pa yata naliligo tong electric fan. And, oh, may namamili pang mga laruan. Ay, baliktad ba? Oh, huwag kayo maingay. Ingay-ingay mga to. Ay, sorry. So, nandito na naman. Ang dami-dami naman naka-display dito, guys. Oh. Lah, baka ulanin pa nga tayo dito ngayon sa Buraotan.
Tato, buko na lagi nagpakalat yun, putang ano.
Ah, yung si ano, yung ano ni Tomboy.
Wala mo na vlog yan.
Wow. Hala, nandyan ang ulan.
Pinapanalangin mo naman, gang.
<laughs> Ay.
Sama naman ang ano mo, gang, ulan.
Oo nga, ayun na nga ulan, kuya.
Huwag, gang, wala pa nga ulan eh. Ugalang ka agad eh.
<laughs> Wala pang benta.
Wala pa kaming benta, gang.
Dito tayo sa silver. Louis Vuitton pa daw. Ipakita nga natin to, kuya.
Marami yan. Sa kanya, eh, isang daan niya, may skwenta eh.
Hindi naman to Louis Vuitton, kuya. Ipasaway ka. Pa rin, no? Hmm. Hindi ko sure kung nagana ba to. Eto, sa marunong mag-ayos. Yan, kung marunong magkurokuting-ting.
Ano ba yung nasa dulo ko?
Tayo guys, mag-ikot-ikot muna tayo kasi maaga pa naman. Balik na tayo guys kasi parang babagsak talaga ang ulan. Ah, dito oh. Si nanay.
Guys, no, babalik na tayo dito sa Dolo. May nabili na naman ako. Eto. Oo, kasi uulan ngayon. Kaya ang iba nagligpitan niya, masama ang panahon talaga dito guys.
one hundred po. Dati namin two fifty, two hundred.
two hundred na lang guys, oh, kung sinong ano gustong mag-camping, ayan, pwede. two hundred, ang cute. Hmm. Eto kuya, ang isa nito.
two forty po kami.
Mga ilang ano na ang masaing sa isang peraso?
Depende po sa gumagamit. Pero nakakaluto na din po siya.
Nakakaloto to.
Opo.
Ah, mga ilang kaldero?
Nakakadalawang saing na ako sa ganito.
Ah, nakakadalawang saing.
Nakakapagluto na rin po, ulam. sixty po isa, two forty.
Oh, sixty pesos ang isa lang yan. Mura na kuya. Ito na tayo.
one five.
Ito oh, mga matataas na building. Bye-bye na, bye-bye, bye-bye. Ingat! Ah, si kuya nagba-vlogs din si kuya. Okay guys, no. Palabas na ako dito sa Buraotan. Yan, kasi lilipat na naman ako sa ibang lugar, mag-vlogs. Hi! Hi! Ito ang ating kas, ano natin, kaibigan na mayayamanin. <laughs> Kumusta po, ma'am?
Okay lang po. Ngayon lang ulit nakabalik.
Bakit? Busy. <laughs> Namili po kayo ngayon?
Hindi, may, may ibabenta ako.
Ah, okay. Salamat, ma'am.
Shout out!
Oh, thank you. Ay. Uy, ito talaga ang mahirap pagpalabas na kasi ang traffic. Traffic, traffic. Yan, ito yung palabas na guys, pero marami pa ring tao, no? Yan.
Nadalay po tayo na, nandyan pala talaga.
Ayan, natapos na naman ang aking vlogs ngayong araw na to. So, ayan, madami na namang tao doon sa Buraotan, no? Yan, kasi dinadayo, parang famous na talaga yung Buraotan. Halos araw-araw, pero pag Sabado, Linggo, yan, maraming tao. So, sa aking mga viewers dyan, sa aking mga subscribers, daghang salamat sa pagsubaybay nyo sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat. Ayan, kahit nasa bahay lang kayo, at least nakapasyal kayo ng dahil sa aking mga vlogs. Ayun. Thank you, thank you ng marami.